Hello po, mga kapiks, it's me again, Mama Piks. Ayan, good morning. So today vlog, back to school na po yung mga bata. Bali, you know, 2 days po silang modular ngayong week. At yan, yung ano ko po ngayon, sinaing is ininit ko lang po. Dahil kagabi marami pa po yung natirang kanin. At so ayan, ito naman po yung ulam ng dalawa. Charan! Ham! Ay, ham! Bingo! Chicken nuggets. Ito po yung gusto nilang ulam ngayong umaga. At so, yung dalawa po nandun po sa, ano, balon. Nag-iigib po sila ng, ano, bagong tubig na ililigo po nila. So yan, mga kapiks, lutuin ko lang po yung ulam ng dalawa. So yan, mga kapiks, habang naliligo po yung mga bata, buksan ko po muna yung tindahan, baka may bumili po ng kape. So yan, nakaano na po yung pagkain ng mga bata. So ayan, ito na po yung nuggets. Then ako po, nagtimpla na po ako. So yan, tapos na po silang maligo. At so yun pa, mga kapiks, yung <laughs> green po na katre. Wala na po dyan dahil kahapon po, kinuha po ni Rose Ann. Siya lang daw muna yung gagamit nun. Sabi ko, "Sige, kunin mo na lang." So yan, medyo ano na po tayo yung space natin. Medyo maluwag. So yan, breakfast po tayo. Yan, breakfast na po yung dalawa. May, ano, umaga-umaga, mainit na po. Siyempre, na kamati.
Lord, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which you are about to receive by bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, you by your for us and pray. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Oh, pati doon, doon, kutsara.
Ay, bisita.
Sige na.
Hindi rin itong kamantat.
Ikaw ba kanin? Ano pa man? So, yung aking tinapay lang po. Ano, be?
Panda, may
Sige na pa. Pero.
Masulod kita.
Ugad. Ikaw, kung diri ka sumulod. Sulod, Col.
Ano siya, baby? Yung shoulder? Uy, nasulod. Ikaw nasulod. Ay, di, di, di. So, yun ho, module po sila ng 2 days. Bali, yung kay Patpat, pinaprint ko po. Yung iba naman yung kay Ate Ezra. Ano, sinulat niya lang po sa notebook.
Mama, ma, ako na ito, ma. Ito yung pasurudlan, ma.
Hindi mo na yung bakante.
Ma. Ano na surudlan, ma, ako na lang.
Oo, surudlan.
Ang panta ng papel ka ako tamo. Ako na kan ate ng isa.
Ano, papel?
Surudlan nga na sa mga module. Di ba, ginpasulod ko nga to. Ako na lang to. Eh, ito kailangan kan ate. Asa na mo na to?
Opo.
Ito, ma.
Dapat sa baso, ate.
Sure na lang kami.
Ano?
May ubo pa nga yun.
Ano ang oras na?
Ano ba ito?
Ano na? Ang oras na?
So, yung time po, early pa po. <laughs> 6:09 a.m.
Ako nagmata.
So, nag-alarm po ako. Hindi po siya nag-ano. Hindi ko narinig yung alarm. So, si Ezra po yung nag-ano sa akin.
Ako lihat na, ma, ate man siya mga ganito nagmata ako, di ba, ito mga kuan, mamuo.
Sige na, kaon na. Ano ba?
American bread. Iba naman tinapay.
Iba? So, yan. Tapos na po silang kumain. Magpapatali po ng buhok si Ate Ezra. At so, yun, mga kapiks. Yung ano pala, yung bike ni Ate Ezra before. So, si Ate Patpat na po yung gumagamit ngayon. Pinaayos ko po kahapon kay Tito.
Pabulkit.
Pinabulkitan ko po kasi dalawa daw yung butas ng gulong. So, yung bayad, mura lang naman po, 50 pesos. Bali yung ano po, pamasahe na lang kay Tito.
May ito mo ko ano mo. Ano mo? Medyo nga ka.
So, yan, tapos na po silang talian at yan ho, magbibihis na po sila. Ate Patpat, pagliwan na. So yan, mga kapiks, hatid ko po muna yung mga bata sa school at yun, maglalakad lang po kami. Wow. Yan, mainit, mainit na po, mga kapiks, at matirik na po yung araw.
Vitamins ko na.
Ano?
Vitamins.
Vitamins daw. So ako po yung dadala ng bag niya dahil mabigat daw, pero hindi naman gaano kabigat. Si Karyang. Ikaw, Pat. Lakad lang po muna kami kasi <laughs> early pa po, wala pa po masyadong ano, dumadaan na sasakyan.
Yan. Dumaan na po yung eroplano. Yan.
Mapatso!
Vitamins pa po to. Vitamins. Yung ano, sikat ng araw.
Vitamins na po to.
<laughs>
Ay, kakapoy.
Bakit yung libro, ate?
Wala ka, may daan ako nakapatay
So, hindi po nag-uniform si Ate Ezra. Wednesday naman po, mga kapiks. So, pag-uwi ko po, mag-ano po ako, may hugasan, then yung higaan, di pa po nila na ano, natupi yung foam. Nakahiga pa rin po sa taas yung ano namin, higaan. Yan, malapit na po kami sa school.
Papel.
So yan, pasok na po yung mga kuan, negra. Ito, nakasulod na kamo. Pasok na yung mga niggers. Yan, mga kapiks, kauwi ko lang po or uuwi pa lang po ako dahil nagtindera po muna ako doon sa school. Yan, lakad ulit tayo pauwi. Kaunti lang po yung ano, pumasok na estudyante. Siguro yung iba, ano, inuubo or may lagnat dahil sobrang init po. At yan, mga kapiks, nakauwi na po ako dito sa bahay. So, ang gagawin ko po, maghuhugas po muna ako ng aking mga hugasan. Then, yun, mag-ano pa po para sa lunch po ng mga bata mamaya. Hindi ko po sila ipapauwiin dito sa bahay kasi sobrang init po, mga kapiks. Mag-ano lang po ako, magdadala po ako ng pagkain sa school. Tapos, yun, para makaulam po sila ng gulay. Bili po ako doon sa karinderya.
So, kailangan ko din po mag-early pumunta doon dahil yung binibentang ulam nauubos agad para makabili pa ako para sa mga bata. At yan, mga kapiks, nilagyan ko po ng kortina yung ano po namin, lababo, para hindi po siya makita sa loob kung ano po yung nakalagay. Din dito po sa ilalim, tinago ko po or nilipat ko po yung mga gamit ni Pix. Dito po sa ilalim ng lababo yan. Mga gamit niya po yan sa pag, ano, trabaho before. Tapos yung hagdan po namin, yan. Pinalitan ko po siya ng ano, lagayan po ng mga sapatos. Yan po yung nakalagay ngayon sa ano, ibaba po ng hagdan. Medyo maluwag na po yung loob natin. Charan, medyo <laughs> maano pa po kasi yun ho, kararating ko pa lang, magwawalis pa po ako. At yun po yung hugasan ko. Madami-dami. Tara po, mga kapiks, hugas po muna ako. Hugas po muna tayo. Medyo maingay po kasi si Tay Iskoy. Nag-ano man siya ng kamuting kahoy, nagigiling.
So, ayan, tanghali na po at tapos na po akong maligo. So, ayan, habang po ako ay naligo, mga kapiks, nagsaing po muna ako ng bagong kanin para mainit pa po yung dadalhin ko dun para sa mga bata. At yan, medyo <laughs> malinis na po ng kaunti yung ating bahay. Mainit na mainit, mga kapiks. So, ito po yung ano, ito po yung kanin ni Ate Ezra, hindi ko po dinamihan dahil maghahati po kami sa bahaw or yung natira po kagabi. Tsaka ito po yung kay Patpat. At yan, tapos na po akong maghugas. May aso po sa ano. Ayan. <laughs> At so yan, mga kapiks, dahil ano na po, 10:29 na po ng tanghali. Or umaga pa lang, char. Punta na po ako ng school para makapag-reserve na po ako ng ano, gulay na ulam para sa mga bata ngayong tanghali, mga kapiks. Tara, mga kapiks! Punta na po ako sa school at matirik po yung araw. At yan, mga kapiks, dito na po ako sa school. So, bumili po ako ng lumpiang vegetable. So, si Ate Ezra, labasan na po, pero hindi ko pa po siya nakikita lumabas ng gate. Yung kaklase niya pa lang po yung lumabas. Bali, ano po yung ulam nila ngayon? Gulay din. Upo na gulay. Then, lumpia. So, yan, dito na po si Ate Ezra. Hi, Angie! Dito na makaon hanggang pag-uli kay mapaso. Didi. Kain na po tayo.
Ano yung kalimutan, no?
So, yan. Ito po yung ulam namin. Langka. Puro po gulay. Sige na, ate. Opo. <laughs> So, yan, mga kapiks, tapos na akong kumain at wala pong pasok. So, yan.
Kain po tayo. May kapares po tayong maano, malamig. Kaon anay, ubusan it kan-on.
Sige na, ubusa na, ubusa, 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 ubusa. Ubusa. Nakita ka. Nakita ko, ubusa.
Yung baonan po namin, ice cream po yan. Natunaw na po, nilagyan na lang po ng kanin. Si Ate Ezra. Kulang po yung tatlong lumpia tsaka gulay. Half day lang yung pasok dahil masyadong mainit. Kamo klase, bi? Oh, ay kamo pagpinasira kay mapaso, panago kamo.
Wow, kada kong kwarta. Agoy.
Tagsiring la, tagsiring. 1 million hat. Tara.
So yun, dahil half day po yung pasok, uwi na po kami at matutulog po kami sa bahay. So sumakay po kami ng tricycle. Madali lang po kami nakaabot sa bahay. So tulog time po ngayon, tulog time. Matirik, matirik yung alaw, alaw. Katurog, Jay, ha? Katurog, Jay.